At para naman sa Today in History, ito ang kasaysayan ng Red Cross. Ang Red Cross ay isang internasyonal na organisasyon na nagbibigay ng tulong sa mga tao o biktima ng digmaan, sakuna at iba pang krisis. Ito ay tinatag noong 1863 sa Geneva, Switzerland. Noong 1859, ang laban sa Solferino, Italia o Austro-Italian War ay nag-inspire kay John Henry Dunant, isang negosyante mula sa Switzerland, na magsulat ng A Memory of Solferino at magmungkahi ng pagtatag ng isang internasyonal na samahan para sa mga biktima ng digmaan. Noong 1863, itinatag ang International Committee of Red Cross o ICRC sa Geneva, Switzerland. Noong 1864, ang unang Geneva Convention ay nilagdaan, nagtatag ng mga alituntunin para sa pagtrato sa mga biktima ng digmaan. Noong 1881, itinatag ang American Red Cross ni Clara Barton. At noong 1919, itinatag ang International Federation of Red Cross and Red Crescent Movement o IFRC upang magkoordinasyon sa mga aktibidad ng Red Cross sa buong mundo. Ang mga pangunahing layunin nito ay ang pagbibigay ng tulong medikal sa mga biktima ng digmaan at sakuna, mga pagtataguyod ng mga alituntunin sa pagtrato sa biktima ng digmaan, mga pagbibigay ng suporta sa mga komunidad na apektado ng krisis, at pagtataguyod ng pagkakaisa at pagtutulungan sa mga bansa. Ang Red Cross ay mayroong 192 mga bansang kasapi at higit sa 20 milyong boluntaryo na nagbibigay ng tulong sa mga biktima ng digmaan, sakuna at iba pang krisis sa buong mundo. Nagtataguyod ng mga program pangkalusugan, pang-edukasyon at pangkomunidad. Samantala, ang Red Cross 143 naman ay nangangahulugang mayroong isang leader at 43 members na aktibo upang maging isang ganap ang kada barangay. Ang mga kontribusyon naman ay ang pagbibigay ng tulong sa mga biktima ng unang digmaan pandaigdig at ikalawang digmaan. At ito ang Today in History ng Red Cross. Ito po si Joshua Sandoval para sa 96.7 Rinconada News FM. Nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.